Sampulong tukawan, dali.
Tigsuko ka baga, sampulo.
Tukawan.
Ano ikaw?
Iwan.
Hindi na.
Di ka matubod.
Matubod. Yeah, diba?
Hindi na.
May pati nga ng biro ano.
Hindi na.
Dapat pati saro mo sa nang ano
Dahil mga ano lang, mga tulo lang.
Aro dua tulo. Ay kita kan tulo.
Mga tulo lang. Hi guys!
Namara para magtawang tukawan.
Welcome to my quick vlogs vlogs. Diri man igi.
Eh, do kay.
So, ayan guys.
So, ayan na guys. Naglalaba na sila guys.
Naglalaba tayo guys.
<laughs> Ito po yung mga tinanggal kahapon.
Wala ni ay Junior.
Yung mga tinanggal kahapon guys. Ito na po, naglalaba na po sila. Binabad po yan buong magdamag.
Baka gusto nyo magtabang guys.
Baka tabang ang cellphone ng raot.
Pag binuto ko na din.
Ayan guys, mahihigos pa ang mga yutmig di po guys.
Mabula mabula na kapag ko.
Shout out pala kay mama guys.
Mm, so up.
Pakisabi.
Mag-uli.
Ah.
Magulit na.
Hindi po ng paralabag niya
Ta namimiss ko na po siya guys. Namimiss ko na po Suribok Oral daw.
Tama na dapo kayang paralaba. Nagrarap dapo ang sayang ina kaya.
Hindi na kayo.
Bawal na si Dreamer.
Ano ka nang sabi ko, nagrarap.
Hindi na naman chocolate si Kite.
twenty twenty-eight.